Real talk. Sa mga taong may mga sponsor na umaasa na lang sa suporta, hindi na naghanap ng trabaho.
Gago!
Dahil mahirap maghanap ng trabaho. Pero take note lang, papaano kung yung mga sumusuporta sa inyo ay mababankrupt balang araw?
<laughs> No.
Sinong kawawa ngayon? Wala kayong naipon.
Ayaw, di ma.
O di ba? Wala kayong naipon. Bakit? Ay hindi naman talaga kayo nag-ipon. Katulad ng kaibigan ko, walang naipon. At mukhang itinataboy na siya nung Real talk. Sa mga taong may mga sponsor na umaasa na lang sa suporta, hindi na naghanap ng trabaho.
Gago!
Dahil mahirap maghanap ng trabaho. Pero take note lang, papaano kung yung mga sumusuporta sa inyo ay mababankrupt balang araw?
<laughs> No.
Sinong kawawa ngayon? Wala kayong naipon.
Ayaw, di ma.
O di ba? Wala kayong naipon. Bakit? Ay hindi naman talaga kayo nag-ipon. Katulad ng kaibigan ko, walang naipon. At mukhang itinataboy na siya nung